Lovi Poe, nagbigay ng loving tribute kay Monty Blencowe sa second year anniversary ng kanilang kasal. Sina Lovi Poe at kanyang asawang si Monty Blencowe ay nagdiriwang ng isang mahalagang yugto sa kanilang buhay habang ginugunita nila ang kanilang second wedding anniversary. Sa Instagram, ibinahagi ni Lovi ang isang heartfelt and touching message kalakip ang magagandang larawan mula sa kanilang kasal na kuha ng photographer na si Hannah Bursok. Two years of joy, playful banter, and heartfelt truths. Happy anniversary, my love. You're my favorite person to do nothing and everything with. Ayon sa caption ni Lovi. Sa kanyang taos-pusong pagbati, ipinahayag ni Lovi ang lalim ng kanilang pagmamahalan at koneksyon, binibigyang diin kung gaano niya pinapahalagahan ang bawat simpleng sandali at masayang paglalakbay kasama ang kanyang asawa. Samantala, nag-iwan naman si Monty ng isang simple ngunit makahulugang red heart emoji bilang tugon sa post ni Lovi, isang simbolo ng kanyang pagmamahal at pagpapahalaga sa asawa. Nagsimulang mag-date sina Lovi at Monty noong twenty nineteen at na-engage noong twenty twenty-one na inanunsyo nila noong August twenty twenty-three kasabay ng kanilang kasal noong August twenty-six, twenty twenty-three sa Cliveden House sa England.